Good morning guys! Today is Saturday, August thirty. Schedule ng day off natin ngayon, pero bago ako uuwi, ihatid ko muna sila sa Batangas. So ngayon ay, bago kami alis papuntang Batangas ay magsisimba na muna sila dito. So nandito pa kami sa Muntinlupa. So mga seven fifteen na kami aalis. So uh, galing dito sa bahay, daanan ko na sila mamaya doon sa simbahan at reach na kami sa Batangas. Alright? Ngayon, mano-mano kong hakutin yung gamit namin dahil sira yung ating elevator. Ayan oh, ang hirap kasi nasa fifth floor kami. Grabe. Pero okay lang, magandang exercise to. Excited si Summer? Dahil aalis na tayo. Mamaya pa mga seven. Ha? Ha? Ayan, nandito na kami sa simbahan at tamang-tama tapos na yung misa. Antayin na lang namin sila kung kailan sila lalabas. Ayan, naiinit na si Summer, oh. Ang ingay. Summer!
Tingin to kay kuya.
Ayan na. Ayan.
Ah, <laughs>
<laughs> Ang cute ng aso namin. Ayan, pagdating namin ng Silang ay dumaan muna si boss sa Gourmet. Kung alam niyo yung Gourmet sa Silang, ang sarap ng mga pagkain nila, puro organic. So ayan guys, karating lang namin dito sa Batangas. So sobrang init ngayon. Ayan, ito yung bahay ni boss. Ayan, hindi na ako tumuloy umuwi dahil alanganin na ako. Pagdating ko doon, mga alas tres ng hapon, tapos babalik din kinabukasan. Kaya dito na lang ako. Next week na lang ako uuwi. Kukuha na lang tayo ng atis, oh. May atis dyan, oh. Ayan. Nakuha tayo ng isa, oh. So, nang hilaw pa, akala ko hinog na. Pero parang sira na, oh. Ay, nasunog. <laughs> Siguro nasunog sa init. Ayan, bukas hinog na to. Hugasan lang natin to. Mayroon tayong papalipas oras, guys, oh. Ito. <laughs> Chat-chat muna kami ni Gary. Ayan, ang ganda na ng kulay niya, oh. Binrasan ko. Ayan, malinis na siya. Pero itim-itim na yan, oh. Hindi na matanggal yan. Pero may parang sunog talaga siya sa kabilang banda. Ayan. So, bukas mahinog na to. Dumi na sasakyan, pero hindi ako maghuhugas. Dahil nagbabadyang ulan, oh. You know, itim ang kalangitan. Uh, masayang din yung hugas natin. Kaya hayaan mo lang ganyan. Ayan, pasilip ko sa inyo guys kung gaano kaganda dito sa likod ng bahay ni boss. Ayan, beach yan. Napakaputi yung hangin, napakalinis niyan. Ayan, so, yan ang bahay ni boss. Ayan, napakagandang view dito guys. So, malaking alon, kaya ayan, hindi ako maliligo. Baka bukas, bukas pa ako maliligo. Pag maganda yung panahon. Ayan, oh. Malapit na yung ulan. So, malamig na yung hangin guys. Malapit na talaga yung ulan.
May mga naliligo oh. Pero konti lang naliligo. Pangit maligo kapag ganitong panahon. Malaki ang alon at saka yun oh, malapit na namang ulan.